Ayun na nga, eh, tingnan mo nga kung makukuha. Ah, medyo madilim. Dapat pala may payong tayo. Ayan. Ayan. So, hindi nila masyado makita. Hindi sila masyado, ay, naku, kumidlat na. Nahihirapan silang mag-rescue. Hindi pa makapasok yung boat. Nahihirapan silang pumasok. Oo. Takot ako sa ano, puno. Ayan, nakikita ba nila? Sana pasensya na, naka-cover kasi. Pero, lalapit ko kayo. Dapat tayo, Jeng. Para makita lang nila. So, ito na siya. Huwag ka na masyado lumapit, Jeng. Para makita lang nila yung ano. Ah, hindi sila makatawid-tawid kasi si ate matibay din si ate. Kanina pa siya. Oo. Ma'am, wala na eh. Teka, tatakbo ako sa Artan. Ilang, tanong mo nga kung ano talaga. Tatanungin na lang ako kay Kuya Arnold. Wala talaga, ma'am. Pasensya na. Oo. Teka, asan si sir?
Doon sa unahan.
Teka.
Pero sa pinakapahaba.
Kailangan ng lubid talaga. Lubid. Kukuha na lang ako kay Kuya Arnold. Mga gaano kahaba ba?
Wala nang tali.
Hindi.
Napapakit ka na ng tali.
Hindi. Papa, magtatanong ako, kukuha ko kay Kuya Arnold.
Oo, sige kahit ano.
Tatanong ko na lang. Sir!
Kahit gano'ng haba.
Sir! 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 Kuya! Kukuha na lang ako kay Kuya Arnold, ano?
Basta mahaba daw. Hindi na masabi. Basta mahaba.
Mas mahaba, mas maganda.
Ganitong lubid.
Kahit ano, kahit manipis pa nito. Kahit lang ng brown, yun ma'am, pwede na yun.
Halika na, dali. Oo. Ay, andun yung pagkain ng fire, ha? Saka pagkain ng BFPO. Oo.
Wala eh. Hindi talaga tayo matatapos. Ano ba yan? Oh! Baka kaya yan. Dito kami dumadaan eh. Nagpapadaan sila. Kuya, makikidaan kami ah. Ano? Teka, baka masaan kami mapunta. Ay, nako. Ayan, thank you po. Kukuha lang kami ng lubid. Ah! Grabe na ito. Kuya, makikiraan kami uli ah. Pasensya na. Oo, pasensya na po. Salamat. Ay. Ah, thank you, Jack. Ano ba yan? Bakit kasi naiwanan yung lubid doon? Ano ba, ha? Alin? Wala na nga eh. Hindi nga daw nila makuha yung lubid. Ewan ko, nasaan na ba? Baka kinuha na nila doon. Kuya, babalik po tayo. Manghihiram po kami ng lubid kay Kuya Arnold. Oo. May lubid ba kayo? Ayan. Ayan, meron. Ayun.
Balik. Thank you, kuya.
Sana ako'y kaya, baka kasya ba to? Kuya, kaya ba to? O dadagdagan ko pa palagay ko.
Dagdagan na lang po.
Padagdagan ko pa. Kuya, ay ito pa.
Kuya.
Oh. Okay na. Okay na, kuya. Thank you, kuya.
Sige. Sana kasya na yan. Hanggang doon lang naman sa court, di ba? Dito tayo dadaan ulit. Oh, Lord. Yan.
Ay, Marie, ano kung paano ito Marie?
Yan, yan ba? Ay, karaan uulit.
Marie, hindi ko naman namin ako expert sa ganito.
Ayun, kinakapa-kapa. Asa na si Arvin?
Ayan na, sa likod.
Arvin, alam mo na. Yan. Ay! Nasaan na yung pagkain ng mga ano? Nasaan doon sa basket?
Kinuha na nila, nilagay ko ano.
Sa? Ha? Kumain na muna? Eh, kuha tayo. Asaan yung fire?
Andito sa fire truck.
Saan yung fire truck dito?
Andito.
Dito kuha tayo pagkain. Tawagin. Jer! Labas muna kayo dyan! Kain muna tayo! Ma'am!
Kain muna, kain muna ako.
Ma'am, tara! Bago tayo bumalik! Nagpasobra po ako doon. Asa na to si Sir? Sir! Sir, pahingi din kami ng ano. May kikain din kami. Kasya yung 20.
Wala upuan.
Okay lang. Kuya, makikisuyo kami ah.
Ano, no problem. Kayo po mag-asawa.
Tara! Tara, ano, Jenny? Asa na si Ma'am Sulayaw? Nakakuha kami, sir, ng ano, ng konting. Binigay mo sa kanila yung lubid. Umulan pa uli.
Wala na kuryente, no?
Pinatay ba yan? Patay ni Lady, pinatay. Opo, ubusin tuloy ako. Halika kami. Kuya.
Oh, kamay-kamay na po.
Yeah.
Mama, saan na yung kasama mo? Halika. Kain po tayo. Gutom na rin.
Tira na lang natin nandun. Ilan ba yung nandun pa, sir?
Ha? Yung nasa bangka na lang.
Yung tropa.
Oh.
Ilan yun?
Hindi na lang.
Mga lima.
Jenny, oh. Halika.
Paano mabibigyan ng nasa bangka?
Salamat, Jer.
Kain na kayo.
Thank you, Kuya Sunny, ah.
Wala akong sakit ah.
Oo nga eh. Hindi, okay na.
Ganda yung inyong breakfast yan.
Kaya na.
Okay lang, Kuya.
Hindi ba ka kumain?
Nakikiupo lang kami. Uy, kumain ka.
Si Ate Ekma.
Hindi lang. Hindi ako
Kagawad.
Pa. Hi, ate!
Sipag lang.
Makikikain kami.
Sige lang, ma'am.
Diyos ko, amoy.
Kain na kayo, kayo mahiya ah.
Gutom na talaga ako, kuya.
Kayo mahiya, kain na kayo.
Happy birthday!
Ay, thank you po. Happy birthday.
Thank you.
Salamat po sa ano ah.
Welcome.
Sunod ka ni mama sa taas eh.
Oh.
May mga bisita. Nanay Kelly.
Mamaya, toge naman. Okay lang, kuya. Salamat po. Hanggang kailan kaya to?
Ang dami ng tao dito na sabi mo kala Ate Mila, ay kila Ate ano.
Lakas pa rin ng ulan eh.
Hmm?
Yung tao sa bahay.
Hindi ko pa inaayos. Wala na nga daw pang ano.
Hindi ko na kayo.
Hindi pa naman ako nagugutom.
Marami yata ito ng
Asan si Ome? Ay, baka kumain.
Ay na si Kuya Ome.
Men, kain! Sa pamana siguro bumaba na yung tubig.
Sana.
Baha rin sir sa Agoncillo, hanggang liit din daw.
Ako yung feeling ko sa
Nandun sila sa point dito. Si Ladeng.
Ha?
Ladeng.
Sa painting?
Tulong na mag-repack.
Na
Magbibigay rin kami sa ano, sa
oh.
Kailan ngayon?
Pagkapunta ko doon, nandun palay silang gusto.
Kasi pag?
Pag hatid ko yung motor,
Ang bigat nga eh, di ba dito so kaya ang ginawa ko, uuwi ko sa
Grabe din, sir, no? Mapasunog, mapabaha.
Ah, pupunta sa
Kanina
yung tali na kailangan pumunta Kaya
Kanina madaling araw, 1:30 na kami umalis. May sunog sa Lubog.
Nga, nakita ko kay Cheche.
nabali na ko kailangan pa
Oo nga.
Nagsimula ng
Sabi ko, ano gagawin?
Ang mali pa din
10:30.
Magre-repack.
Oh.
Kailangan umuwi.
Tumalon na naman sa loob
Two-story residential. Umuulan na.
Grabe. Ilan ang apektado? Madami?
Na
Ba?
Madami?
Ay, sabi
Hindi, isang bahay lang kagawad.
Ay, isang bahay lang.
na magmamano, mapagala.
Buti na lang.
1:30 na natapos.
Siguro, ire-repack.
Ah.
Yung baka mga ano, tinapay kailangan rin.
Inabot pa.
Siguro kasi mga tinapay kailangan.
Ay, buffer, yung buffer, buffer.
Sir.
Kaya sasabihan ko, meron kami ng tali na yung brown kung nakikita ko sa ilalim ng mo.
Sir, thank you, thank you din.
Pero yung hinahawakan ng pula, hindi nakakalipa.
Ah, pero hindi na natanggalin dyan. Yung kanina, lumawlaw lang.
Hindi mapapala ng pagkakatali. Kaya
Thank you po uli.
Lumalim na kasi. Lumalim.
Salamat, sir.
Tama na, sir.
Andun.
Daw naman kami ano, mabait.
Sabi na ang basura.
Ay, oo. Para lalong lumambot.
Di ba gutom na gutom ako?
Hindi yung tubig ha.
Bureau of Flood na pala kayo ngayon.
Bureau of Flood Protection.
Lahat po kami busy ngayon. Buong Quezon City. Mga BFP.
Naubos nga yung tanod eh. Hindi ko nga makita yung tanod. <laughs>
Hindi makakalabas din ha. Kami pa.